Hi mga mi, good morning. Welcome to my vlog again. Yan, kumustasas, kumustasas. Yan, ngayon na lang ulit ako magbablog. Hindi ko na na-vlog. Hindi ko na nasama yung uh, tinanim ko kanina. Sobrang pagod na. Pagod much. Yan. Ito ha mga mi, si Cupcake Sinta. Mutated na oh. Ayan oh. Yan yung dahon niya oh. Malaki yan ah. Ayun oh, mother type na. Ayun oh. Long-legged. <laughs> Yan oh, long-legged siya. Yan. one fifty lang yan, si Cupcake. Yan. Tapos ito, si Dwarf. Dwarf Black Billy. Yan, two eighty lang yan. Dwarf Black Billy. Yan. Maliit lang yan ha mga mi. Huwag niyong hanapan ng malaki. Yan. Ito ha, cactus. Yan. Yan. fifty pesos lang yan. Tapos ito naman, yan. Kulay gray yan ha mga mi. fifty pesos lang din. Tapos ito, yan. Not for sale pa nga muna natin to. Pa-stablein natin yan. Yan. Ito mga, mga ano ko, yan. thirty pesos per pot. Yan. thirty pesos per pot. Yan. May mga bulb yan ha mga mi. Tigti thirty pesos lang. Basta may bulb yan. Huwag kayong matakot. Yan. Mga, yung iba, mga dalawahan ng puno, fifty pesos. Yung sa bawat isang pot, dalawahan ng puno, fifty pesos. Yan. Yan o, tigti thirty pesos lang yan. Meron ako nito. Ito, ito, ito. Anong tawag dyan? Breeze, Summer Breeze. Yan. thirty thirty each lang. Tas ito si Florida Ilis. Yan. Hmm. Ito, oh. <laughs> Naglegi siya eh. Napabayaan. <laughs> Pero ano, yan, basta mga tigti thirty lang. Di tayo magbebenta ng super mahal. Hindi ako masyadong nag-mine nito lately para mapag, mab-, mabigyan ko ng uh, pagkakataon na mairipat yung iba kong halaman. Kasi nga, tawag dito, so, sa sobrang dami kong minamine, nakakalimutan ko na yung iba kong halaman na o-overlook na. Ito, yan oh, fifty pesos lang to. Maganda yan mga mi ah. Si Pink, ay hindi. Kape tayo mga mi. May kape kasi akong hawak kaya hindi ko mahawakan eh. Yan, ibaba ko muna. Yan oh. Si ano to, si Ay, wala pala akong ano. Kaya pala. Lagyan natin ng ano, ng flash. Yan. Ito. Si ano to, si, tag dito. Ayan. Milk confetti. Yan. fifty pesos lang. Well rooted na to ha mga mi. fifty pesos lang to. Yan. Basta tong mga ano, tong mga dito, tigpi, tigti trenta lang to. Yan. Pag yung isa lang, yung isang puno lang siya, thirty pesos lang siya. Pero mga mi, may, may bulb to ha. Yan. Na natulog na buhay na siya rito. Natulog mabuhay na siya. Ito, oh, katulad nito oh. Dalawang puno siya. To. To, dalawang puno. Si ano to, si ito oh, ganito yan oh. Yan. Pagka dalawang puno mga mi, fifty pesos. Yan. Tapos meron din ako nito, pink naman siya. Meron ako nitong pink, meron ako nitong red. Yan. Tapos ito, ito isang piraso yata itong naipropa ko. Basta getsong-getsong na lang kayo. Yan. Ito yung mga bago kong dating mga mi. Ito. Si Silver Fern. Yan. Ito, si Silver Fern, getsongin nyo na lang to ng one fifty. Gigibsong ko na lang to ng one fifty. Pero ito, si Silver Zipper Crunchy Fern, two pots available na lang to ha. Namay na kasi ni Ma'am Lourdes yung isa. three pots to actually. Ito yan ha, ganito yan ha, pagka naging ma-, nag-mature to. Ito, ganito siya pag nag-mature dyan. Ito yung mami niya na. Yan. Ganyan siya pagka nag-matured. one eighty lang to. Medyo mahal to mga miya kasi yan. Para ito yung isa sa pinakamalapit na ano, um, kay Cobra Fern yan. one eighty lang. Huwag niyo nang tawaran mga miha. Mahal, mahal, ito, mahal to itself to. Yan. Tapos, meron akong Cobra Fern na ano, uh, Morayta. Yan, one fifty lang. Yan. Ay, lumalaki na siya. <laughs> Si Full House. Oh. Kano ba tong Full House na to? Swerte ng bibili nito. Yan oh. Full mutation siya oh. two hundred. two hundred lang oh mga mi oh. Mother to eh. Kaya nagtubo yan siya ng ganyan oh. Mother yan. Hmm. Pagka kasi may pagkakataon din lang mga min, nag, uh, nag, nag, uh, by chance ako na mag, uh, nagbabaka sakali ako na baka mabuhay. Nag, uh, popropa ako. Although ngayong nag-iinit kasi, mahirap magbuhay. Yan. Ito ha, one eighty lang. Nakita nyo na yung ano, mami niya. Mahirap magpabuhay ngayon. Kasi nga, yung panahon, it's either super init or super lamig. Ay, super init or basta hindi siya, yung humid hindi maganda. Kaya, Uh, nasisiraan tayo ng halaman. Ito oh. Um, four in one pot. Yan, four in one pot na pink lakchay. three fifty na lang to. four in one pot na pink lakchay, three fifty. Mga mi, rare pa to ha. Yan. Apat na puno siya. Si pink lakchay. Yan. Tapos, ito only one na lang, one eighty. Only one. Yan. Kulot to ha. Si, ano, curly, ano, Dracaena. Yan, may kulay dito sa gitna. Tapos nagkukulot to. Yan, may damage siya. Minimal. Yan. Yan. one eighty. Yan. Tapos ito naman si um, Jackpot. two fifty. Yan. two fifty. two fifty. Yan. Tapos ito, two fifty rin. Mahashite. two fifty. Yan. Yung iba natatamad na akong dukutin mga mi. <laughs> Yan. Ito two fifty. Long leaf moro. Tapos ito, uh, black, uh, black, one fifty na lang to. one fifty. O, diba? Balak ano ba yun? Yan. Tignan nyo mga mi, nasusunog sa araw. Nakakainis. Kasi oh, bumukas na siya eh. Pagka nabayaran ako ni la ma'am, ah, uh, i-aano ko, tawag dito, bibili ako ng black ano, net. Yan, kasi nasisira, nakakainis. Yan. Ito, cute. Cute. thirty pesos. Yan. Mga mi, ganito lang to, pero tatlong puno to. Yan oh, mga nagsisitubo na siya oh. Tatlong puno to na maliliit siya. Yan. thirty pesos. Nagpipink-pink to. Nagpipink. Yan. Ito, may may-ari na nito. Tanggalin na nga natin dito to. <laughs> Kay Ma'am Lourdes to eh. Tanggalin natin. Baka maano pa eh. Uh, actually, itong mga nandito, most, most, mostly yung nandito, mga may may-ari na.
Yan, dito na lang natin para hindi na siya madaanan yan. Ang ganda, Ma'am Lourdes, oh. Grabe na itechiwas. Sana oil. Ganda. Isa sa mga magagandang snake plant. Yan. Mga ang aking variegated uh, jungle fever na nagmultiple puno. Yan, kaya lang nagmultiple puno siya, kaya lang nasisira naman sa ano, sa araw. Kaya medyo nasasad ang lola mo. Yan oh. Ito oh. Isang puno na rin to. Tas ito pa oh, isang puno pa. Ay, asa na ba yan? Hmm. Ito pa oh, isang puno. Tas ito pa oh, ayan oh. Isa pang puno to. Ayan. Nung iniripat ko siya, yan. Nung iniripat ko siya, nagdami siya ng, lumaki na siya oh, to. Nung iniripat ko yan, ganyan lang yan siya kalaki. Yan ngayon oh, haba na oh. Yan. Bali, so far, tatlong puno yan. Tatlo. Hindi ko lang alam kung mag-, mag-uusbong pa. Yan. Ito, two fifty. two in one pot. two fifty na lang to. two in one pot. Pink Unyamani. Yan oh. Dalawahan siya. Ito na oh. Nung nirepat ko siya, gumanda na oh. Ayan oh. Nagbigay na ng nagbigay ng bagong dahon. Si Pink Unya. Yan. two fifty. two in one pot. Ito, si Jackpot. two fifty rin. Hmm. two fifty rin si Jackpot. Yan. Um, ito, puno ni Black Kumkun. one hundred lang. Puno to ha. Ayan oh. Yan. Eventually, may mga tutubo dyan. So, surprise, surprise. Ganyan. Yan. one hundred lang to. Puno kasi to mga miha. Huwag nyo nang anuhin na, ang mahal. Ito, four fifty. Itong Cobra Fern na to. Ito naman, five, four hundred yan. Yan. Ito, baka ma-, mabitan nyo, oh. one fifty lang to. Si, ah, matured form ni Pink Spot. Matured form. Yan. Bali, isa, dalawa, tatlo, apat, limang dahon siya. Yan. Limang dahon. Si matured form ni Pink Spot. Limang dahon yan. Matured na siya, oh. Yan, oh. Malaki siya ha, mga miha. Hmm, malaki. Bihira yung ganito kalaki na matured form ni Pink Spot. Yan.
Ito, may mura ko na ano, pink lakchay, one fifty lang. Yan, mura na yan ah, one fifty. Tas ito naman, getsungin nyo na sa one eighty oh, si Red Heng Heng. Ayan oh. Super red yan ah, mga mi oh. Ito yung damage niya. Pero damage na to since birth. Charis. <laughs> Since na-acquire ko siya, damage na siya. Yan. Ito, nagdahon na sa akin. Oh. Diba? one eighty lang to. Malaki, malaki dahon niya ha, mga mi ha. Malaki oh. Pero meron akong ano, Morita Bells. Yan. Ito oh. O, diba? Bongga. Ano ko to mga mi? Tawag dito, ah, paborito ko to. Si Red Heng Heng. Ito, Morita Bells na lang to. Gibson ko lang to ng one fifty. Yan. Full red oh. Kung magsusuksom kayo na ang hirap buhayin, nako, mag red heng heng na lang kayo. Nagkukulay kay hindi pa siya. Umiikot ang kulay niya. Sum, suksom na lang kaysa kung anich-anich. Yan, ito si Dracaena ko. Gibson ko na lang to ng two twenty. two in one pot. Yan oh. Kung masipag kayo mag ano, mag, tawag dito, mag propa. Nako, kita na kayo dito. Kung masipag kayo magpropa. Hmm. two ano na lang, two twenty. Yan. Si Dracaena. Hmm. Meron pa ako dito. Ito, Gibson ko na lang to ng ano, ng, ayan oh, inana, ano siya ng araw eh, oh. Ayan oh. Kasi nabuksan oh. Nabuksan siya. Eh dito, tutok na tutok ang araw dito, alauna, alas dose. Yan. Kaya ayan. Ito, Gibson ko na lang to ng two eighty. Yan. Maano pa naman siya eh, yan oh. Maigsi pa siya. So, yung mga pangit na dahon na yan, matatakpan pa yan. Naku, yung kape ko. Inibiniminite chiwas yung kape ko. Ito, si, ano, si Getsungin nyo na nga lang din to. Benta ko na to. Si Pink Chandang. Ayan. Ayan ang ano niya, oh, puno niya. Oh. two, four, two, four, six, eight. Magsasyam na dahon. Si Pink Chandang. Locally grown, three fifty. Si Pink Chandang. Ayan, oh, nagpo-full pink yan. Locally grown. Kunin ko lang yung kape ko, mga mi. Ayan. Lalamig eh.
Ito may available ako, isa na lang. Si Twisted uh, Superba. Or si Twisted Sister, yan. Getsungin nyo na lang ng one fifty. Mga mi, malaki yan ha. two feet yata yan. Height niyan. Malaki na siya. Si Twisted uh, Superba or si Twisted Sister. Yan. Isa na lang tong natitira nito. Baka magustuhan nyo na. Ano, two eighty yan, two eighty. Si Cream Splash, isa na lang. two eighty. Ito same, two eighty din. Si Silver Frost. Yan, may dalawang baby yan. Ayan o. two eighty lang. Swerte makakabili nito kasi mami na to. Yan o. Yan, dalawa yung baby niya. Anything here. Mahaba nodes nito mga mi, ang haba. Kaya ito, mami na to. Pagka to, harvest lang kayo ng harvest dito. two eighty rin to sa Silver Frost. Yan. Ito naman, getsungin nyo na lang ng thirty. Yan, thirty. Ito, one hundred. Two pots available. Yan, two pots available, one hundred. Si, ano to, si Swirl Honey E I. Yan, Swirl Honey E I. Two pots available. Yan. Aba, ang aking Sugar Monster. Nabulok yung dating dahon. Bakit? Ah, check natin. Hmm, sa araw ba? Okay. Yan, si Sugar Monster ko. Not for sale. Yan. Mother siya, mother. Ang laki ng bulb niyan, mga mi. Ang laki. Binibenta ko yan dati. Walang gumusto. Siguro kasi namamahalan, four fifty. Pero mga mi, ang bulb niyan, ganyan oh. Ang laki. Hindi ko na pinaghiwa-hiwalay. Ito si Golden Siam, fifty pesos lang. Si Golden Siam. Yan. Ito, abangan nyo mga mi, oh. Hindi ko alam kung sino to ha. Yan, naitanim ko na. Bali dalawa yan. Pero hindi pa natin for sale to. Siyempre, papastable pa. Yan. Ito, Yung maganda i-flex natin. Ito, yan, si Compacta. Compacta Dracaena. Yan. Compacta Dracaena. one eighty. one eighty. Yun kasi two fifty yun eh, malaki. Ito, one eighty na lang to. Compacta Dracaena. Yan. Ito, sana makapagpa-thrive tayo. Dumating kasi to sa akin halos walang ugat mga mi. Ito. Yan. Halos walang ugat. Ito pa lang yung nagta-thrive na maganda. Yan. Pero sa mga makakagusto, ito pwede na itong i-release. two fifty na lang to. Variegated uh, fortune plant. Yan. Si variegated fortune plant to. Yan. Nagdahon na siya ng tatlo sa akin dito. Yan. Variegated fortune plant. Mm-hmm. Wow. Tinapkat ko to mga mi. Yan, tumubo na siya oh. Dalawa. Kasi piniplex ko ng two fifty, walang gumusto eh, humaba na siya. Tinapkat ko. So far okay naman. Ah, oo, mabubulok pa yata. Sayang naman. Ayan, eh, benimen. Yan. Asan ba yung katapkat niyan? Ayun, ito. Ito. Ito yung tinapkat, pinagtapkatan. Yan. Well, ano na siya. Well thrived na siya. Ayan, oh. Ito. Yan. Ayan, oh. Ilang dahon ba to? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito, ano, Gibson ko na lang to ng ano, one eighty. Yan. Variegated, uh, ano, elephant ear. Kulang lang to sa araw mga mi. Ang ano nito, ang pinaka mother nito, pakita ko sa inyo, naaarawan, maganda. Yan. Ito yung mother niya mga mi. Naaarawan to. Yan o. Ito pagka ano, pagka natapkat ko na, gigibson ko lang to ng two fifty. Yan. Mag two, four, mag-aanim na dahon na. Yan yung pinaka ano, usbong niya. Yan. two fifty lang yan pag natap cut ko. Pinapaugat ko lang. Yan. Yan ang mami niya. Ito kasi naaarawan, yung isang yun hindi. Yan. Mga mi, twenty minutes na naman, humaba na naman. Ano ba yun? Excited masyado sa pagbibideo-video. Yan. Bye muna for now. Magbibideo pa ako ng marami-rami pa. Tour ko pa kayo. Ano mga mi? Happy watching. Um, pag may nagustuhan kayo, i-screenshot nyo lang. Uh, message nyo sa message section para ma-cater ko kayo ha mga mi. Salamat sa panonood. Pasensya na mahaba lagi. Bye.